Para sa bawat pangarap, sa bawat kinabukasan, para sa bawat bata. Marami mang hindi pagkakaunawaan, marami mang nagsasabing may pagkukulang, tandaan mong nandito ako para sa'yo. Inaamin kong hindi ako perpekto, ngunit sisikapin ko ang lahat upang gabayan at alagaan ka. Handa akong makinig sa bawat kwento mo. Susuporta sa iyong mga pangarap, maging maliit man o malaki ito. Marami mang pagsubok ang dumating, marami mang problema ang kahaharapin. Tandaan mong kakayanin ko ang lahat at kailanmay hindi susuko. Dahil sa isang ngiti mo lamang, napapawi na ang aking pagod. Sa iyong yakap, mas nag-aalab ang determinasyong magpatuloy. Walang katumbas na halaga ang pagsisikap at sakripisyo. Makita lamang kitang papalapit sa iyong minimithing pangarap. Dahil ang pusong matatag ay patuloy na nagmamahal kahit ilang ulit mang masaktan. Hindi ito makasarili at laging handang tumulong sa kapwa. Ang pusong matatag, lalong tumatapang kapag nasusugatan. Patuloy itong nagsisikap para makamit ang mga pangarap. Higit sa lahat, ang pusong matatag ay pusong naglilingkod sa bayan. Kaya patuloy akong magiging matatag para sa pag-abot ng iyong mga pangarap, para sa iyong panatag na kinabukasan. Nagmamahal, DepEd.